Payat. Gawa ng pag mapayat, pag napataba mo, alam mo na.
Talaga, ini, sa paglamon ka, sumbatan mo beers dito. Baka na bumili ka kalan man. 65.
65!
Kasi pagkabaka.
Walang ngipin ang itaas nga.
Magkano mabibili mo? Ha? Magkano naman? 58.
57.
Ay, huwag may kaya naman doon. Ay, di na, mapapari naman.
Bawasin sa 60.
Patungo sa 60, huwag na 65. Pare, patungay.
Bawasin.
Patungan naman kay.
Bawasin.
Patungan mo. Ang damage yan. Minus na kayo. Minus na tsuki ko.
Pare Jai, ka dalawa.
Oh. Ano malapit na namin sa iyo? Aray. Magtartay, babasan niya. Ay, magkano? Ay, makasuki ka.
Yo. 55.
55. Ay, kuya, mahina ka tayo. Malaki naman kita man yung kuya. Ay, malaki naman.
Paano mo mapataba?
Ay, maliit na. Ay, pag napalaman naman, laki.
Diferensya.
Oo, laki. Ay, mahina ka tayo. Malaki sa palaki naman mo, aray.
Matangkad ang baka niya. Mahahabang katawan. Ayan.
Kaya ko eh.
Ay, ito si Zero.
Yan.
Bibili baka.
Ay, 77.
Ay, sabi, bibitan sa 60. Sabi ko, 5.
Ayaw, ayaw.
Ayaw na ayaw ni mama. Gusto pala higit si 70.
Kaya pare ko ni 65, wow. 65 na eh.
Maaway.
Ay.
Maaway na may-ari.
<laughs>
Magkano?
77.
Kumain muna kayo.
77 ang presyo.
Pera, hindi ko na kaya.
Pareho.
Wala na
Hindi na ito butas.
Hindi na. Wala na.
<laughs> Hindi yan butas.
Lapasan. Lapasan na yung parba daw.
Wala dapat sa yung dalawa rin.
Ay, isa nga lang ang ibig ay
Ay, kaysa na lang, sige. Oh, dito tamang presyo. Hati, nadalawa na yan. Oh, atan sa dalawa para sa presyo. Sige. Oh, mo pare, bisahan ay kami kanina pa kami kapuno niyan. Kanina pa.
paikot-ikot lang at nagpapatanghali na.
Nakabili sa akin yan ako.
Huwag ka pa.
Hindi yan butas.
Hindi naman ko rin, hindi na ako
<laughs>
Nasa lahat yan. Sipit sa butas. Pero parang laki sa laki mo sa akin. Kaya gusto ko malaki mo na. Pati ikot mo. Suki natin alay. Ayaw po yun. No, pinagkot mo. Ikot mo sabi mo. Sa payat na malaki. Malaki para rin ba? Alin mo sa dalawa. Tama kuya oh. Ayaw ko na makasabi kay Mama Liz ng bukod ay.
Ito yung Cheryl maganda. Itong ito.
Para laki nga naman na rin, laki nga naman na rin aray, ah. Laki naman. Alam mo sa akin, laki. Ito mo sa akin, mas malaki tao. Puti. May dating puti yan pare, tandaan mo.
Ang laki! Ang lalaki dyan ba?
Ali ang malaki.
Dyan.
Tatanong lang ang talaga ako talaga ibig.
Sige. Alis sa dalawa, sige.
Baka na naman magreklamo.
<laughs> Piliin niyo mabuti.
Talagang buhay pareha. Ay! Ay, ipin mo na rin. Ipin mo na book na rin, paray. Paray! Ay, paray! Ipin mo rin din na rin. Tibira, paray, ipin mo natin. Paray, alam mo.
Na,
Dalawa.
Mukhang tinitingnan na rin mag-aalaga ko.
At alis sa dalawa.
Ay!
Ine, nakasikyak kapon. <laughs> Pare, tuwid na rin. Unay Diyos pa ka rin. Ay, pinaka. Hindi bisa makalok sa iyo ako.
Payat. Gawa ng pag mapayat, pag napataba mo, alam mo na.
Talaga, ini, sa paglamon ka, sumpatan mo beers dito. Baka na bumisay ka kalan man. Sa paglamon sa iyo. Laki nga naman.
Anong ibig mo? Payat o mataba? Ha?
Malaki naman, are.
Ah, ito daw ay payat.
Oh, sabi sa iyo, are.
Magkano naman ang presyo ng payat?
65.
65!
Oh. Hindi naman kitang dalawa. Anak ko, kailangan kitang bumili pag kursunada mo. Nabayad ka ng tama.
Nga, parang hindi ako babayad ng tama ngayon.
Ay, bawasay! Bawasay! Hindi mo mamuntaw. Pag matigas, huwag mong bayaran sa akin iyong baka pag lumampo, pag matigas. Ay, di iyo, babayaran mo. <laughs> Malaki lalaki naman nga naman. Kahit sa lalaki, ay di nga naman. Ito naman. Ha? Kasi pagkabaka. Tingnan mo. Wala pang bunyi para sa litin mo. Ang bakit na, dapat pare ako nga Wala ko na malugbog, buhay.
Dapat naman balugbog.
Hindi ka ba yung buhay? Sabi mo, bakit inahin?
Hindi makasang karol.
Maganda, iba po. Tatay, maganda. Ay, maganda ka tatay. Medyo malikot para walang sakit.
Oo nga, maganda nga yun.
Oo. Oh. Sabi mo yan.
Malikot.
Piyasa, ayaw naman ito ng
Pagdating sa atin malikot, di mo laruan.
<laughs> Uwi na pala. Bunga taas.
Hindi mabibili.
Ay, magkano mabibili mo?
Walang ngipin ang itaas nga.
Magkano mabibili mo? Ha? Magkano naman? Kung di ba ka 65, bawasan mo. Malaki ka naman lalaki eh. Kita mo naman si Boss yan nagustuhan. Paano bigyan ko lalaki baka? Pumindat na, alam ko na yun.
O sige. Huwag lang ako mabibigyan.
Magkano ang binigay ko sa iyo sa isa? 58. 57.
Ay, huwag mo kaya naman doon. Ay, di naman, pare naman. Malaki naman na rin, pare. Huwag naman. Nakaraan na yun. Kanya, ilang beers na pa, tatlong beers. Isang buwan, isang buwan na yun eh.
Eh, pares lang, ah, pares lang, ah.
Na?
Laki.
Wala. Pag ba sinabi mo na? Ano, mabiro lang sa akin. Bawasan sa 65. Huwag lang malaki. At ano iyaw?
Bawasan sa 60.
Pato mo sa 60, huwag na 65. Pare, mapapatawa mo yan. Pag sinabi ko, mabibili, mabibili mo yan. Pag sinabi ko. Wala, okay, bili niyo. Bawasan sa 7 pao. Ato 65. Okay, hilahin niyo talay.
Sige.
Patungay.
Bawasan.
Patungan mo konti.
Bawasan.
Patungan mo. Huwag pare.
58.
Huwag na pare. Pinala mo sa libo nakaraan. Pag gusto na
58. Kahit mapayat, ako na magpapataba. Ako na magpapataba, 58. 58. Ako na magpapataba.
Ay, di sinto.
Aba, isa lang ay.
Ah, ano kita, inay?
Ay, mapayat. Ano naman sa
Kaya, ay, gusto yung pagkabaka? Hindi tugluyan. Pare, pare, may lalaki pare. Pare.
Wala, hindi naman tayo nga bibilit kamay.
Hindi, meron namumula pa eh. Mas mataba. Pare, salamat.
Sige. Ay, baka magbago pa. Nandun lang ka sa
Pare, kahit ari, pare, sabi ako, mabibili, mabibili mo ito. Ang sabi may 58, ang sabi 65 ano? Ah, so 3,000, 60 daw. Pare, 3,000 nilis ko. Hindi ka pa nadagdag. Pare, iba naman baka. Kilala kita bumili ng baka. Kilala kita. Baka butas. <laughs> Binalik, binalik ko. Saan ba yung iba ko? Kung saan bibili naman? Sa akin naman. Laki pare baka. Mas lalaki sa roon. Mas lalaki sa roon. Pare, tandaan mo.
Mga ilang kayang puno gabi ang maubos mo riyan.
Pare, ako yung nagkakama. Ano buwan? Kumuha ko ng 30 mo.
Ari ako nagpatanim ng gabi.
Maganda yun.
Wala pa sa baka.
Ano ko dipit sa
Bago yung pit.
Oo, yan. Ganyan ako. Ako yung isa sa akin. Sa akin labo na hilabang mo.
Ang lawak ng naging mo, baka naman iba na naman iba sa akin.
Kasi naglalapat sa iyo. Sa iyo lang. Hindi, suki kita. Subukan mo lang ang baka-baka ko.
Sige, baka may tatalapat ang iba yung ikuan.
Hindi pare, ina sa iyo. Ari, ako ni Pablo 3,000, gusto. Bago tayo magtalikuran, ayaw ko makatandal mo lang. Magkano sinasagad mo, wag lang ito pa. Lugi ako, taho mo sa lugi. Oh, naghahamog sa'yo, masarap ako. Ating usapan. Ano ba bibili mo? Pag sinabi ko, iyo yan.
Bigay mo sa
Lugaw sa tawad mo, huwag ko sasagad mo bago sa pagkoti pa. Sige. Lugaw para doon.
Baka may tatalap.
Hindi, pare, sa mo na pare.
Ano pare?
Yan.
Pare, ano mabibili mo? Aray. Basta 60 ko ka. Ay, magkano siya? Huwag na malugo sa kapital ko. Sige, ano iyo, pare, tulungan mo ko, pare, di na ipapasok ko ng kunti pa.
Doon na pare, doon na pare. Kung hindi mo ibibigay, pagdala ko sa iba.
Pare, para madali. Tatagal ang pulong.
Oo! Oo!
Pare.
Oh, huwag mo ibigay mo sa akin, hindi mo babayaran.
Ay, bukay mo, hindi, bukay mo, di ba?
Ah, tatanganan ko lang, ha?
Lambing, lambing, lambing. Oh, sige, lambing. Sige.
Pero, oh, tatanganan ko na.
Ay, oh, sarado.
Oh, tangan ko na.
Balik sa dokumento, sarado. Six. Pare.
Hindi, hindi.
Pare, 60 sarado.
Ah, tinanganan ko lang.
60. Ah, pangyata ng 1,000.
Ah, huwag na doon na.
Oh, tatagal ang pulong naman pa. Pahalagaan naman pa.
Doon na lang. Doon na.
Oh, 500 pa sa bata naman.
Doon na.
At 500 piso naman.
Doon na pare.
500 piso.
Doon na pare, oh.
500 piso naman para pambili sa bata ng 500 piso mo.
So, ibibigay ko na din yung limandaan.
Ano ako magkakailang ng bigot tabla ko din sa bili. Ano?
Doon na pare.
Ito naman lambing sa kita suki na ito. Habang buhay kita mo sa bili kita. 65 in ganyan, 65. Wow.
Isa diya sa mga
Tara, tara.
Isa.
Tara, tara.
Wala na yung dalawa pa.
Gusto mo ba talaga?
Ala,
Tangkad ah. Magkano, sir? Magkano ka na? Dito ka na yata? <laughs> Magkano?
Ano? 50, 58.5.
58,500. Pinaghatian na yung 1,000. Pinaghatian na nila yung 1,000 dun sa ano.
Nipis na rin.
Eh, gusto din ni sir eh.
Ito ang maglalagay.
Yun daw gusto niya eh. Ito, bata pa yung baka rin. Mga mapapayat pero matatangkad at saka malalaki. Ayan. Magkano yun, kuya?
130.
Dalawa. O, 130, dalawa.
Dalawa, 130.
65 ang isa, no? Halos magkapare-pareho ang presyo niyo. Ito yung isa, malaki rin. 130, dalawa. Ayan. Patabain baka, ang tangkad, oh.
Laki.
Oh, laki. Ayan, nabili na.
Hila, hila, hila.
Dadalawa na po, malaki-lahi.
Mamaya na bayaran.
Dalawa lang malaki-lahi baka.
Ah, dadalawa na. Magkano yan, sir?
Ha?
Yung magkakano?
Bakit tayo 100 ng dalawa? Malalaki lang pa.
100?
Bakit lang? 105, babawasan.
105, may bawas. Dalawang baka na.
Malaki, lalo na isa, mas malaki.
Malalaki. So, ito maganda presyo.
105 lang, binibigay ko na.
105, dalawa.
Kaya, buwasan pa.
Oh, pag hindi kaya daw, may bawas pa. Ayun, 105, dalawa. Malalaki na. Patabain baka. Ayan ang isa, oh.
Hybrid. Crossbreed sa unggoy.
Ayan.
Ay, balbon.
105, dalawa. Mura yan, sir, ah.
Ha?
Mura.
Binibigay ko na ng mura para tumubo na nga mag-alaga.
Ah, ayan.
50 lang. Nakita, 105.
105. Ayan, oh, 105, dalawa, magandang presyo.
Buwasan.
Ayan, si Sir JR. Ayan. Siya yung may-ari niyan.
Yan, dalawa na yan. Kakaubos ko lang, kaya binibigay ko.
Ah, paubos na. Paubos na pala, kaya ito binibigay na. Pero, eto.
Ito pala, may isa pa ba? Tatlo pa pala ito.
Eto, magkano yan?
Mahigit 70 na.
Make it 70,000. So, baka din ni Boss JR, ayan.
Patong sa 70,000.
Patong sa 70,000 ang halaga. Pataba yung baka. Malaki. Tangkad, oh. Patong sa 70,000. Tangkad. Libre ng tali. Ah, libre ng tali. Bali, 112,000, libre tali.
Kano?
Ayan, 112.
Yeah, si Boss Joseph. Si Boss Tosok.
Yumaman ka na yata dyan eh.
Hindi pa po.
Hmm.
<laughs> 112 yan kay Joseph.
1, 112.
112. Libre tali.
85.
68,500. 68,500. May nabumili na. May nagtatrato na. Wala pa.
Bawas sa 65 ang aming tawad.
Bawas sa 65 ang tawad. 68,500 ang presyo. Tapos ang tawad ay bawas sa 65,000.
Hindi ko lang kapital, ay hirap na.
Mag-shoutout ka muna. Wala kang baka. Asan na yung baka mo? Magkano yun?
Tag ano na lang, bibigay ko ng 100, tag 122. Tag 61.
122 bawat isa. Baka ni Boss Joel, ano? Yan, 122,000.
Baka sa naman ni Father.
Ayan. Bawat isa.
Malalaki.
Malalaki.
120, 122.
122. Dalawa ang baka na.
Mahaba.
Makapal na, no? Kapalin ang katawan ng baka.
Pag nasa presyo, wala lang bili.
100. Kanin tayo. Patong sa 65,000.
Hey, oh.
Pataba yung baka. Patong sa 65,000. Malaki. Patabahin nito. Ganito eh. Malalaki ng tainga, oh. Malaki tainga. Patong sa 65,000.
Bakit kapag malaki ang tainga, masasabing maganda ang baka?
Maganda, talagang maganda ang nilalabas. Pagka ginawang ganador.
Ah, pag gawing ganador, magaganda. Ang ganador yan, no? Malalaki pa yan, no?
Malalaki yung bigay.